Welcome to this channel. Ang ating presentation ay tungkol kay Maria Simma. Siya ay tinatawag na Mystic of Purgatory. Siya ay isang ordinaryong tao lamang na gustong maglingkod sa Panginoon, subalit hindi siya napahintulutan. Iba ang naging plano sa kanya, ang maging apostolado ng mga naghihirap na kaluluwa sa purgatorio. For the past 60 years, marami ng kaluluwa ang dumalaw sa kanya para makahingi ng tulong. May mga kahilingan sila upang agad nang makarating sa kaharian ng langit. Ang mga pagdalaw ng mga kaluluwa ay hindi mangyayari kung walang pahintulot ng Diyos. Si Maria Simma ay ipinanganak noong February 2, 1915, sa Sontag, Austria. Siya ang pangalawa sa walong anak. Ang kanyang ina at ama ay mahirap na magsasaka lamang. Masasabing isang kahig, isang tuka ang kanilang pamumuhay. Ang kanyang pamilya ay debotong Katoliko at matatag ang pananampalataya sa Diyos. Sa edad na 7, nagsimulang madama ni Maria ang marubdob na pagnanais na tumulong sa iba. Sa pamamagitan ng mga panalangin at sakripisyo, sa napagdesisyonang pagpasok sa kumbento, pwede rin siyang maging isang misyonero. Sinabi na niya sa kanyang ina na hindi siya mag-aasawa. Sumagot ang kanyang ina na tingnan natin kapag umabot ka na ng 20 taong gulang. Grade school lamang ang natapos niya sa pag-aaral. Sa edad na 8, siya ay nagkasakit sa baga at nagkaroon ng pulmonya na siyang nagpahina sa kanyang kalusugan sa loob ng maraming taon. Nandoon pa rin ang kanyang hangarin na magmadre. Binigyan na siya ng pahintulot ng kanyang unang pinasukan, ang The Sacred Heart of Jesus na isang religious community sa Tyrol Hall sa kanilang bayan sa Austria. Subalit wala pang isang taon, sinabihan siya ng Mother Superior na sa kahinaan ng kanyang pangangatawan, hindi niya makakaya ang kahirapan ng buhay sa kumbento at kailangan na niyang umalis. Determinado talaga siyang magmadre, at muli siyang nakapasok sa Dominican Religious Community sa Thalbach, Austria. Ngunit makalipas lamang ang 8 araw, kinausap siya ng Mother Superior na mahina ang kanyang pangangatawan para sa buhay kumbento at kailangan niya muling umalis. Sumubok siya ulit sa pangatlong pagkakataon with the Franciscan Sisters sa Gossau, Switzerland. Sila ay mga missionary sisters. Naisip niya baka dito na ang katuparan ng kanyang pangarap. Ganoon ulit ang nangyari, sa sandaling panahon, pinauwi siyang muli sa parehong kadahilanan, na dahil mahina ang kanyang pangangatawan, hindi niya kakayanin ang gawain ng pagiging misyonero.
Dahil sa mga kaganapang ito, napagtanto ni Maria na ang pagmamadre ay hindi niya calling, hindi ito ang gusto ng Diyos para sa kanya. Mananatili siyang hindi mag-aasawa at maging isang ordinaryong layperson na lamang na aktibo sa pagtulong, sa pananalangin at debosyon sa Diyos. Lumaki siyang nakita ang debosyon ng kanyang ina sa mga banal na kaluluwa sa purgatorio, sa nakaugaliang pag-aalay nito ng mga panalangin. Sinabi ng kanyang ina sa kanilang magkakapatid na kung may pangangailangan sila, laging hingin ang tulong ng mga kaluluwa sa purgatorio, dahil sila ang mga grateful helpers na kanilang maaasahan. Natanim iyon sa kaisipan ni Maria. Noong 1940, dumating ang unang pagbisita sa kanya ng isang kaluluwa sa purgatorio. Umpisahan muna natin ang paglilinaw dito, never na ginawa ni Maria ang tumawag ng mga kaluluwa, dili kaya ay mag-channel para sa kanila, it is always a visit to her unexpectedly. Siya ay 25 years old na noon. Hindi naman siya natakot. Isang kaluluwa ng lalaki sa kanyang pangitain ay pabalik-balik ng lakad sa kanyang kwarto sa paanan ng kanyang kama. Nalilito siyang tinanong, "Sino ka?" Wala siyang natanggap na sagot. Tumalon siya sa kanyang kama at sinubukang hawakan ito upang paalisin at tinanong kung paano ito nakapasok sa kanyang silid gayong sarado ito. Pilit niyang inaabot at hawakan subalit nawala. Nang bumalik siya sa kanyang kama, nagpakita itong muli. Ganoon din ang ginawa, paikot-ikot. Inisip niya, hangga't hindi niya ako nilalapitan, pagmamasdan ko lang siya. Nanatili siyang gising at nawala din ulit. Kinabukasan ay agad niyang pinuntahan ang kanyang kura paroko, si Father Alphonse Matt, para sabihin sa kanya ang lahat ng nangyari. Pagkatapos ilahad ni Maria ang mga naganap, sinabi ng pari na maaaring ito ay isang kaawa-awang kaluluwa mula sa purgatorio. Kung sakaling mangyari muli ang ganoong bagay, huwag niya raw sabihin, "Sino ka?" kundi ang sabihin niya ay, "Ano ang kailangan mo sa akin?" Nang sumunod na gabi ay biglang sumulpot muli ang lalaki, nagpabalik-balik ulit ng lakad. Sa pagkakataong ito ay agad na nagtanong si Maria, "Anong kailangan mo sa akin?" Biglang huminto ang lalaki, lumingon sa kanya, at sumagot, "Pakiusap, kailangan ko ng tatlong banal na misa para sa aking deliverance." Pagkasabi ay bigla itong nawala. Kinabukasan muli itong sinabi ni Maria sa kanyang kura paroko at natupad ang celebration ng Three Holy Masses for the intention of that soul. Sinabi sa kanya ng pari na laging gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan ang mga kaluluwang maaaring lumapit sa kanya.
Sa mga sumunod na panahon, marami ng mga kaluluwa ang mga dumarating sa kanya na humihingi ng mga panalangin at mga sakripisyo. Dito na nagsimula ang kanyang panghabang buhay na apostolado para sa mga banal na kaluluwa. Sa mga panahong ito, dati-rati ay 2 hanggang 3 kaluluwa lamang ang pumupunta sa kanya. Ngunit sa paglipas ng mga taon, parami ng parami ang lumalapit sa kanya upang humingi ng tulong. Naging regular na ang 2 hanggang 3 kaluluwa bawat linggo. Ano ang pagkakaiba ng iyong apostolado versus sa mga gawain ng espiritismo, channeling, medium or psychic? Ang sabi ni Maria, hindi ko tinatawag ang mga kaluluwa, kusa silang dumarating. Dapat maging malinaw at maging seryoso tayo sa anggulong ito. Gusto kong maniwala ang mga tao sa sasabihin ko. Sa espiritismo, channels, or mediums, ang mga espiritu o kaluluwa ng mga namatay ay tinatawag nila. Napapagalaw ang mga bagay-bagay sa pag-aakalang sinagot sila ng mga kaluluwang tinawag nila. Pero sa katotohanan, si Satanas at ang kanyang mga fallen angels, ang nasa likuran ng akala nila ay pagsagot ng kanilang tinawag. Ating laging tatandaan si Satanas ay isang dakilang manlilinlang at mapagkunwari. He can copy and fake anything that comes from God. He can copy the soul's voices and looks and pretend to be our loved ones. Maria added, don't forget Satan can even heal, but those healings never last. Ang spiritismo, channeling, at paggamit ng medium ay mapanganib at mariing ipinagbabawal ng simbahan. Never ko iyang ginawa at hinding-hindi ko gagawin. It's totally from the evil one. There are three main levels and within these three, there are more levels. Dahil iba-iba naman ang degree ng mga kaluluwa pagdating nila doon. Mayroong great sufferings and lesser sufferings. In the lower levels where there is more fire, Satan can still attack the soul, but he cannot do it in the higher level. But our prayers can prevent Satan from attacking them, especially when we ask the help of angels and more so, of Saint Michael. He was the prince of the warrior angels, who sent Satan and his minions to hell. Ang mga kaluluwang bumibisita kay Maria ay mostly nasa higher levels na at kaunti na lang ang pangangailangan ng purification. Gaano katagal ang pananatili ng isang kaluluwa sa purgatorio bago siya totally makarating sa langit? Iba-iba ang sabi ni Maria. Mayroong kalahating oras lang, mayroong to the last day. The average is 40 years. Alam ba nila ang nangyayari sa kanilang pamilya?
Halos lahat alam nila. Nakikita nila tayo. Naririnig nila ang mga sinasabi natin tungkol sa kanila. Alam din nila ang mga paghihirap natin. Subalit hindi nila nalalaman kung ano ang iniisip natin. Nandoon sila sa kanilang funeral. Alam nila kung sino ang nagdarasal para sa kanila. Alam nila kung sino ang show-off lang. Ang mga banal na kaluluwa ay paulit-ulit na sinabi kay Maria na ang pinakamalaking tulong para sa kanila na maaari nilang makuha mula sa mga narito sa lupa ay ang pag-aalay ng banal na misa. Sumunod sa misa ay ang pagdarasal ng banal na rosaryo at ang Station of the Cross na lubhang kapaki-pakinabang sa kanila. Anumang sakripisyo na ginagawa natin, kahit ang pinakamaliit, na partikular na inialay para sa kanila, ay may malaking halaga sa mata ng Diyos. At lubos na nakakabawas sa kanilang mga pagdurusa at oras ng pananatili nila sa purgatorio. Sinabi sa kanya ng mga kaawa-awang kaluluwa na kahit na ang pinakamaliit na panalangin o sakripisyo na tulad ng pagbibigay ng malamig na tubig sa isang uhaw na manlalakbay ay maihalaga. Sila ay karaniwang nagpapakita kay Maria sa kanilang mga karaniwang damit. Iyon ay kung ano ang mga madalas nilang isinusuot noong nabubuhay pa sila. Ang hitsura nila ay madalas na nagnanais ng tulong na may pagmamakaawa o pagkaligalig. Karaniwang nagpapakita ang mga ito sa kanya, tulad ng hitsura nila noong kabataan ng kanilang buhay. Ang mga bata at teenager ay palaging nagpapakita, tulad ng ginawa nila bago sila mamatay. At kahit na may ilang mga bata sa purgatorio, ang kanilang purgatorio ay karaniwang hindi masyadong mahaba o masakit dahil sa panahon ng kanilang buhay ay madalas na hindi naman sila nakagawa ng anumang mabigat na kasalanan. Humingi ng pang-unawa ang isang nag-interview kay Maria nang tanungin nito kung siya ba ay na-examine ng doctors or psychologists. Oo naman, maraming taon na ang nakakalipas, isang professor of theology ang kumausap sa akin. Nagresulta ito ng 6 pages of professional papers and compiled by Doctor of Psychology. Ang mga ito ay nasa archives ng publisher ng libro tungkol sa aking mga experiences many years ago. May recognition ba ng simbahan ang mga experiences mo? Ako ay masunurin sa aking kura paroko at mga bishops. Ang sabi nila, as long as everything is theologically correct, at so far naman walang errors sa teaching of the church ang mga ipinahahayag ko, makakapagpatuloy ako sa aking apostolado.
Ayon kay Maria, ang pinakamalaking reklamo ng mga kaluluwa sa purgatorio ay kung paano sila halos tuluyan ng nakalimutan ng kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Na wala silang natatanggap na espiritual na tulong mula sa mga taong tinulungan nila ng husto noong buhay pa sila. Gaanong kaunting mga panalangin ang iniaalay para sa kanila, kahit sa kanilang mga libing. Gayunpaman, ang panalangin ang siyang higit na kailangan nila. Ang lahat ng magagandang alaala, pagdiriwang, pagbubuni, at pagbibigay karangalan sa mga kaluluwang ito, may mabuting layunin man, subalit ang mga iyon ay walang halaga o walang naibibigay na tulong sa kanila upang maibsan ang kanilang pagdurusa o mapadali man ang kanilang purification. Sinabi ng mga kaawa-awang kaluluwa kay Maria na dahil wala na silang pisikal na katawan, hindi na sila maaaring magsakripisyo para sa kanilang sarili bilang kabayaran sa kanilang mga kasalanan. At hindi na rin nila mahahandugan ng banal na misa o ipagdasal man ang kanilang mga sarili. Wala na silang magawa kung hindi ialay na lang sa Diyos ang kanilang mga panalangin at pagsisisi para sa kanilang mga nagawang kasalanan. Umaasa na lang sila sa awa ng Diyos, sa pinagpalang tulong ng Birheng Maria, sa panalangin ng mga santo at banal sa langit, at sa mga panalangin at sakripisyo ng simbahan, at sa lahat ng mga nabubuhay pa. Kahit maliliit na panalangin ay dinidinig din ng Diyos at nakakatulong sa kanila. Naalala ni Maria ang isang kaso na nangyari matagal ng panahon ang nakalipas. Isang kaluluwa ng lalaki ang nagpakita sa kanya isang gabi, at pagkatapos na sabihin niya ang kanyang kahilingan upang makatawid na, ay nanatiling nakatayo pa rin sa kanyang harapan. Tinanong niya si Maria kung nakikilala ba siya nito, hindi ang sagot ng dalaga. Pagkatapos ay ipinaalala niya kay Maria na maraming taon na ang nakalipas, taong 1932 noon, 17 years old pa lamang si Maria, nang may makasabay siyang lalaki sa tren. Nagkaroon sila ng kaunting kwentuhan. Ang lalaki ay maraming reklamo tungkol sa relihiyon at simbahan. Sinagot niya ang lalaki na hindi mabuti ang puso nito para gawaran ng ganoong mga pananalita ang mga banal na bagay. Nainis ang lalaki kay Maria at sinabing hindi ang katulad niyang bata pa lang ang magle-lecture sa kanya. Nagsungit si Maria at sinabing gayunpaman, mas matalino pa rin ako kaysa sa iyo. Hindi na umimik ang lalaki at nang ito ay bumaba na ng tren, nanalangin si Maria kay Jesus na huwag niyang hayaang mapariwara ang kaluluwang ito. At ngayong kaharap na niya ang lalaki, sinabi nito na ang munting panalangin iyon ang nakatulong sa kanya upang hindi siya maligaw.
Mayroon po tayong part 2 tungkol sa iba pang encounter ni Maria sa mga kaluluwa sa purgatorio at sa kanilang mga revelations. Eternal rest grant unto them, O Lord. And let the perpetual light shine upon them. And may the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.